Sobrang blessed po kami na may Senator Bong Go na tumutulong po sa amin. Dati takot kang madala sa ospital, takot kang maitakbo kasi wala kang pera, wala kang pang down payment, may bill kang malaki. Ngayon, dahil sa proyekto ni Senator Bong Go na Malasakit Center, wala ka nang iisiping bill o babayaran dahil ipinapasok na po sa Malasakit. Ako po si J. Albert Villareal, nakatira sa Tugatog, Malabon, thirty-two years old and twelve years and a half ng dialysis patient. Nag-umpisa ako nag-dialysis February twenty twelve. Working student ako noon. Dumating sa akin yung sintomas, sobrang bigat na hindi ko pa alam yung saan ako paroroon na papunta pala akong dialysis. Nung time na yon, akala ko simpleng trangkaso, simpleng panghihina. Nasugod ako sa hospital sa Jose Reyes. Kinuhanan ako ng laboratory, doon na nakita na taas ang aking C R E A and candidate na ako for C K D. Hanggang dumating na yung kinakatakutan namin, February twenty twelve. Nag-decide na yung mga doktor na emergency dialysis ako. Hanggang ngayon, twelve years and a half akong dinadialysis three times a week. Hanggang ngayon naman, mahirap pero kailangan tanggapin. Pero dahil sa tulong ni Senator Bong Go, sobrang laki na tulong po sa amin, lalo po sa akin. Maraming salamat po, Senator Bong Go. Sobrang thank you po. Kulang yung pasasalamat na masabi namin sa inyo. Sana kung makaharap po namin kayo, mayakap man lang namin kayo, mapasalamatan. Kayo po yung sandalan namin, na kayo yung kalakasan namin. Ginamit kayo ng instrumento ng Panginoon para tulungan kami. Kaya napakalaking tulong po sa amin na nandyan po kayo sa likod naming mahihirap. Sobra-sobrang blessed po kami na may Malasakit Center na po sa lahat ng ospital ngayon. Maraming maraming salamat, Senator Bong Go.
Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.